Ano po dapat dalhin sa first check-up nyo? Like requirements, okay lang po ba kahit wala? Hello, Mommy Christine! Me, ganito yan. So, dalawa yung napacheck upan ko sa private hospital at saka sa Barangay Health Center. So, first, sa Barangay Health Center, wala po akong dala. Sa first check-up mo, magbigay ng details. So, sa pag second check-up mo, sa second month, may ibibigay kasi ang midwife sa'yo na mother's book. So, every time na magpa-check up ka dun sa health center, sa barangay health center, yun po yung dalhin mo yung mother's book. Wala pong bayad doon kasi barangay health center po yun. Doon po naman sa private hospital, nagkuha po kasi ako ng OB kasi may problem po ako yung sa PCOS or polycystic. Yun, kumuha po ako ng OB para mag-guide din po ako. Doon sa OB ko po, wala din po akong bitbit, pero may dala-dala po akong pera kasi may bayad doon. At saka po, doon po ako bumibili ng mga vitamins ko para sa baby ko po. Kaya, yun, sa first check-up ko, wala po akong bitbit. Pero sa private hospital, meron po akong bitbit yung money. Sa Barangay Health Center naman po, wala po akong dala nung sa first check-up ko. Mami, God bless po sa pagbubuntis nyo.